Wait, what? Just because she's your daughter, ganun lang yung kadali? She's a guest. Hindi dapat ganun yung trato niyo sa kanya.
Hey, you! What my daughter wants, she gets! Huwag ka makialam dito, ha?
<laughs> Yes, I left, girl. Kasi kailangan ko mag-unwind. Nandito ako ngayon sa resort namin. Not yet, pero sabi kasi ni Daddy, mag-step down na daw si President. So technically, siya na mamahala dito. At ibibigay na ni Daddy yung resort sa akin. <laughs> Bongga, diba? But wait, there's more. Sabi ni Daddy, meron daw anak si President. At napakagwapo. <laughs> How I wonder how he looks like. Sino pa kaya masiswerte sa mundong to? Pati yun kung makukuha ako, di ba? <laughs> Ah, sige na, I have to go, girl. Hahanap lang ako ng pwesto dito para makarelax-relax. Okay? Bye! Chuchu! <clears throat> Excuse me? Excuse me? That's my spot.
Excuse me?
Ay, di mo ba naiintindihan? O sige, tatagalugin ko. Umalis ka dyan, pwesto ko yan.
Pero nauna ako dito.
Pag sinabi kong alis, alis!
Excuse me. Ano po nangyayari dito?
This girl hindi makaintindi.
Paano gusto niya akong paalisin dito sa pwesto na to? Ako'y nauna dito.
She's right. Hindi mo siya pwedeng paalisin kasi nauna siya dito.
Well, don't tell me what's right or wrong.
Well, I think I should. Di mo ata alam na mali yung ginagawa mo.
Well, hindi nyo din alam kung anong ginagawa nyo eh. I own this resort, kaya I choose where I sit.
Pero kung kayo yung may-ari ng resort na to, dapat alam mo na priority niyo yung mga guests niyo.
Eh, ba't naman kita ipa-priority? Hindi ka naman mukhang VIP guest. Mukha ka lang dito nakasabit sa bakasyon ng kapitbahay niyo. <laughs>
Hey, sumusobra ka naman ata. Taas naman ang tingin mo sa sarili mo. You own this resort?
Yeah.
In your dreams?
You don't believe me? Wait, and you'll see. Dad? Daddy!
Yes, Sophia. What is happening here?
Dad, these two are getting into my nerves.
Wait, what? You're the one who's bullying her.
Bakit, Iha? Ano nangyari?
Nauna po kasi ako dito sa pwesto na to pero pinapaalis na po ako.
But Daddy, I want that spot. Pwede naman siya mag-transfer sa ibang location, oh.
Ikaw na nga mismo nagsabi, di ba? Madaming spot dito.
Bakit ba nangingialam ka? Who the hell are you?
Okay, Iha. Pwede ba lumipat ka na lang?
Wait, what? Just because she's your daughter, ganun lang yung kadali? She's a guest. Hindi dapat ganyan yung trato niyo sa kanya.
Hey, you! What my daughter wants, she gets! Huwag ka makialam dito, ha?
You spoiled brat.
You heard that? Ano pang hinihintay niyo? Umalis na kayo sa harapan ko, kundi magtatawag ako ng security para palayasin kayo sa resort ko.
Ay sir, lilipat na lang po ako para wala na lang din pong gulo.
No. Stay. Di nila pwedeng gawin sa'yo to.
<laughs> Guess what? We can.
Excuse me po, Mr. Chair. Andiyan na po si Madam President.
Ah, okay, sige. O, paano, anak? Punta na tayo doon. Nandiyan na daw si Madam President. At huwag ka na magbihis. At kasama yata ni Madam President yung anak niya. Baka magustuhan ka. Ha? O ano, tara na.
Okay. Ah, sige, aalis muna ako, ah. Huwag muna kayo pakalat-kalat dito kasi tutugyot yung tingin.
<laughs>
Let's go, Daddy.
Good. Good day, Madam President.
Hi.
Good morning, Madam President.
Hello. So, kamusta kayo dito?
Mabuti naman, Madam. Gusto ko ipakilala sa iyo itong aking anak, si Sofia.
Hi. See you again. So, staff ka pala dito. Ah, kaya pala nagkakaintindihan kayo ng guest kanina. Kasi magka-level kayo.
Wait. I'm confused. And I didn't raise my son to be like that.
Ah, talaga, tita, hindi niya deserve dito magtrabaho. Oh, wait. Anak niyo po siya?
Yes, my son, Gio Santiago. And nandito siya, pinapunta ko agad para he will know and observe kung ano nangyayari sa resort, especially sa service.
Ah, eh, hindi niyo naman pala sinabi, Sir Gio, na pupunta pala kayo na maaga. Eh, di sana pinaghandaan namin para mabigyan ka ng magandang accommodation.
Sir Gio, paumanhin doon sa nangyari kanina. Hindi ko naman kasi alam na anak ka ni Madam President.
Hindi ko naman po kailangan sabihin eh. Hindi nyo naman kailangan malaman yung background or connection ng mga guests nyo dito para tratuhin nyo na maayos.
Wait. What happened ba kanina?
<clears throat> No, ma. Let's just talk about the full details later po during the meeting. As for now, as the next president and the new owner of this resort, gusto ko sana ipahanap sa inyo yung babaeng pinahiya nyo kaninang umaga.
Yes, sir.
And pwede mag-apologize kayo sa kanya.
Yes, sir.
And most of all, pakitransfer siya sa VIP suite natin. And give her the good service and accommodation.
Yes, sir.
I guess we're clear here na.
Yes, sir.
Okay.
Shall we, ma?
Yeah, let's go.
Okay. Oh. Pakilagay na lang dun sa...
Yes, sir. Ikaw talaga, pahama ka talaga eh. Anak pala ni Madam President yun, di natin alam. Spoiled brat ka kasi. Manang-mana ka sa ina mo.
Well, like mother, like daughter.
Oh.
Hindi mo rin naman sinabi doon eh. Yun pala yung anak.
Eh, hindi ko rin alam. So, tara, liligpit ko pa to. Liligpit pa ako.
Okay, Daddy.
Ako.
Dito ba ako or dito? Ganun.
Kahit ano.
Parang bagay yun sa, ano, sa shirt mo.
Dalawa camera mo eh.
Bagay din sa shirt mo.
Ah, dalawa. Okay. Sorry po.
Dalawa camera mo na.
Okay, <laughs> sorry na.
Puro kami kaya pangal pala.
Dalawa camera mo.
Sino pa kaya ang masiswerte sa mundong to? Pati kung iyon, kukunin ko, diba? Wait lang, nabulol ako.
Pero nauna ako dito.
Saan na ba yun? Sinabi ko alis, alis na.
Oo na.
Yun na yun. From doon na yun, diba?
Parang pagtayo ko lang.
Oo. Game.
Doon na agad ba?
Oo.
Or ano, yung pangalawa pa.
Sinabi kong alis, alis.
Ano?
Pinapaalis niya po kasi ako dito kahit ako naman po yung nauna.
Tatanong muna ako.
Ay, tatanong.
Hey, you!
She's a guest. Dapat ibigay niyo din kung anong...
I'm sorry, I'm sorry. Mali ako.
Ah, sir.
Hindi, nakapasok ako ng mali. Sorry, Direk.
Just because she's your daughter, ganun ang kadali yun? She's a guest. Kailangan iba yung tratuhin niyo sa kanya. Ay, sorry, sorry. Iba, brother. Na mali yung line ko.
Good morning, Madam President.
Ako muna.
Pwede siya mag-adlib tapos ikaw.
Ang bilis mo mag-good morning. Ako ang boss ko to eh.
Sabi sa inyo to eh, follow to talaga ng
Kasi boss ko to. Papakilala pa lang kita. Tama?
Ikaw na lang mag-adlib.
Hi, my name is Victoria Robles.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi, I'm Ea Aison.
Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood sa amin sa araw-araw at sa suporta nyo sa TBON Manila.
Stay tuned dahil marami pa kayong aabangan at marami pang pasabog ang TBON Manila.
Please subscribe on our YouTube channel.
And kindly follow us to our social media accounts such as our Facebook page and TikTok account, TBON Manila.
Sa TBON Manila,
Ang saya'y
Ang saya'y walang
ang saya ay walang katulad.
walang katulad.
katulad. Eh!
TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.